Ayan na po mga kawaray. Oh. Ayan po, oh. Ano, linagyan ko rin po siya ng ano, itlog. Harina to, linagyan ko cornstarch, tapos asukal. Kanina pinaghalo-halo ko na. Hindi ko na na-videoan. Linagyan ko rin siya ng gatas na Bear Brand. Habang hindi ko pa kanina lalagyan ng itlog, linagyan ko ng Bear Brand at saka asukal. Ayan na po mga kawaray, niluluto ko ng cookies ko. Tama ko lang yung apoy kay baka masobrahan masunog. Dapat maintain lang. Ayan na po mga kawaray. Ito na po yung naluto kong iba. Diba? Okay lang yan kasi pagkain lang. Ayan na po, tapos na mga kawaray. Magmerienda na po tayo.